At isang bahay ni-raid sa Quezon. Halaga ng one million pesos na shabu at baril nasamsam. Kasama pa rin natin D J Joey Boy, pasok.
G B Balita Express.
D J Frankie, sa kulungan ang bagsak ng isang lalaki kabilang sa talaan ng mga high-value individuals matapos na makumpiskahan ng iligal na droga na nagkakahalaga ng mahigit isang milyong piso at di lisensyadong baril sa isinagawang operasyon ng pulisya sa Sitio Spring, Barangay Maiit, Lucban, Quezon, kamakalawa ng gabi. Sa ulat na tinanggap ng Quezon Police Provincial Office uh, Director Police Colonel Romulo Albacea, kinilala ang nadakip na si alias Kier, trenta'y nuwebe anyos, may asawa, isang magsasaka at residente sa nasabing lugar. Ayon kay Colonel Albacea, armado ng search warrant na inisyu ni Judge Agripino Bravo ng R T C Branch fifty-five ang Lucban Police nang puntahan ang bahay ng sospek. Habang isinasagawa ang paghahalughog, natagpuan sa bahay ng sospek ang isang not tied transparent plastic na kinilalagyan ng suspected shabu na tumitimbang ng mahigit isang daan at apatnapu't pitong gramo at nagkakahalaga ng mahigit isang milyong piso, mga drug paraphernalias at isang kalibre nuwebe na baril. Nahaharap pa sa ang sospek sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five at R A one zero five nine one. Para sa G B Balita Express, ito si D J Joey Boy sa G B ninety-nine point nine, Your Good Vibes.